Padala ng lunch ayon kay Jhong Hilario mismo ito. Napakabait at caring naman talaga itong si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Maraming beses na niya tayong pinapahanga sa kanyang pagmamahal sa aktres. Take note, buong Showtime host ang pinadalhan ng food, napakagalante. Love na love niya ang mga taong mahal ni Kim Chiu. Kahanga-hanga ang isang Paulo. Masyado na tayong pinapakilig, turingan ay asawa na. Wala nang makitang bahid na love team lang ang turingan. Ang mga ipinapakitang kilos ay pang mag-asawa o magkasintahan na. Ayaw pa magsalita o umamin. Bistado na yan. Ito nga ang ilang komento. Ang sweet naman ni Daddy Paulo Avelino. Ayaw na nagugutuman si Kim Chiu sa trabaho. Naalala ko noong interview. Nabanggit niya na pinakaayaw na ginagawa ng aktres ay nakakalimit, nakakalimutan kumain once na nasa trabaho ito. Laging pinapaalala na bawal magkasakit. Kaya pansin ninyo, medyo nagkalaman na siya. Kasi pinagbabawalan na mag-skip ng meal. Magagalit si Jowa. Worried lang sa kalusugan, lalo pa't nakakapagod ang nature ng kanilang trabaho. Puyat lagi. Puyat lagi mga iyan. Kailangan bumabawi sa pagkain. Thank you, Paulo. Nariyan ka kay Kimmy. Huwag ka sana magbago. Mahal namin kayo. Stay strong and sweet. Patuloy lang ang magandang ginagawa ninyo.